Hello guys, isang magandang araw ulit sa ating lahat at welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay mag-prepare tayo guys ng chicken para sa gagawin nga Shanghai. Yan. So ito yung ating gagawin ay gigilingin natin yung karne ng manok. Ayan, naka-prepare na to. Courtesy of Mrs. Casencia. So guys, ang galing nito kasi manual lang siya. Ayan, ayan. Aatakin mo lang to kapag nilagay na yung karne sa loob. Pero siyempre, huwag mong damihan paglagay ng karne kasi mas mahirap din siya igiling kapag marami yung karne. So, medyo ano lang, konti-konti lang. Tingnan natin. Yan. Pinong-pino na.
Ilagay mo dyan. Marami tong carrots. Masarap to guys. Carrot cake.
Mm.
Ba't naandyan ka na?
Mm.
Dami kutsilyo.
So, yung mga pangsahog niya muna. Okay. Ano lang dyan? Oh. Ano yan?
Ay, bawal pa yan sa iyo.
Nila sa karne.
Ang bango. Ay, meron. Oh.
Okay. Kakatay mo na. Kulang pala yung carrots mo. Oh. Kulang.
Ayun. Ayos na. So, ganyan lang. Napaka pag hindi mo naman madami masyado yun yung gigilingin. Ito maganda, manual lang ang gamit nyo guys. So, tipid kayo sa kuryente. At hindi naman siya mga nakakapagod dahil konti lang naman eh. Pero kung maramihan, kailangan electric na ang gamit talaga. Pero pag mga konting-konti lang, ito.
Oo, electric. Parang sa napapanood namin, iba. Ang laking ganyan.
Oo. Ito kasi konti lang naman ang ginagawa natin. Pang dito sa bahay.
Manood pero sa Mommy will internet.
Ito kasi ay pang pamilya lang. Hindi siya pang maramihan tao. Ayan yung mukha niya, oh. Hahaluin na sila ng kasamang manok na giniling.
Ilagay ko na kanina yung mga hindi mo na videohan.
Ayan. Ano yung mga regalos mo kanina?
Ayan.
Yung mga seasonings niya. Hindi na natin nakuhaan guys. Busy tayo eh. Hindi naman yan talagang basic tutorial, kundi step by step.
Bango.
Paborito ng mga anak ko yan. Ang bango.
Ayos kasi
Ready na ready na yung mga aking bahay sa barko ah. Bibidyo okay na sila dyan sa kabila. Ano to?
ay, ano,
Nasaan ang paminta?
ayan, meron
No. So, paminta namin dito guys ay hindi namin binibili. Pinipitas lang dyan sa paligid ng bahay. May tanim si mama.
ba
So guys, nilagyan pa ng cheese. Wow.
para masarap.
Uy. Yung sekreto niyan guys ay napanood lang pala niya sa YouTube. Yan. Or sa YouTube. Aba. Let's see. Ginupit ang magkabilang dulo. Kumuha ng pinagupitan, nilagay sa ilalim. At ginanyan niya. Wow. Isa. Ito pala yung isang technique ng mga gumagawa ng Shanghai guys.
Ayos nga no. Ayos. Ayos guys. Marami talagang pakinabang ang YouTube. Basta manood ka lang ng mga tutorial na pwede mong pakinabangan. Ayan. Oh, yummy, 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 yummy.
Yummy, yummy. I'm tummy.